Maliban sa mga kawani ng P N P at A F P, mayroon ding ambag para sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa probinsya ng Pangasinan ang mga miyembro ng Civilian Volunteer Organizations. Kaya naman ang kanilang dedikasyon sa paglilingkod ay sinuklian ng pamahalaang panlalawigan sa pamamahagi ng financial grants. Nitong ikadalawamput siyam ng Enero, personal na inihatid nina Governor Ramon V. Guico the third at Vice Governor Mark Ronald Lambino ang financial grant para sa mga volunteer na walang sawang naglilingkod sa fifth at sixth District ng lalawigan. Layon ng pamahalaang panlalawigan na suportahan ang mga C V Os na nagsisilbing first responders sa mga emergency at iba pang sitwasyong nangangailangan ng agarang aksyon.
Apo, iti uh, para Christmas, at least para Chinese New Year, Apo. Daytoy nga financial grant uh, ken assistance iti C V O tayo. Agliblibet kami, Apo, ti entero nga probinsya ket uh, i-promote mi iti Konsulta plus Gikonsulta. Ammoyo daytoy nga programa nagpintas, Apo, na panggep ti salungat. Daytoy maawat iti constituents tayo, saan na nga ti three hundred, Apo. No di ket ti, iti balor na daytoy six thousand pesos sa amin maikkan, Apo, iti PhilHealth. Dagitoy dawdawaten nyo nga aniaman nga amelioration, et cetera. At least daytoy ket rugi, Apo. Gapu ta sikayo nga C V O, most of you, awan met, Apo, iti PhilHealth coverage tayo. Pudno, Apo? Diba? Mano met lang iti sweldo tayo. Ket iti binnulan nga bayad iti PhilHealth enrollment, lima gasot dayta makabulan wenno six thousand per year. Isu nga ti ar-aramiden ti probinsya, ket uh, agbarabarangay, tapno, Apo, uh, dagitoy awan pay iti PhilHealth, ket maikkan ti PhilHealth, maikkan ti initial check-up.
Samantala, binigyang diin naman ni Vice Governor Mark Ronald Lambino ang kahalagahan ng programa sa pagpapatibay ng ugnayan ng pamahalaan at mga volunteer organizations.
Man, ay sinisigurado naman po natin na hindi po kayo nalilimutan ng probinsya. Parati pong nandyan ang provincial government, hindi po nakakalimot sa mga ginagawa na sakripisyo at trabaho ng ating mga C V Os.
Um, malaking tulong po, ma'am, dahil nakakatulong sa pang-araw-araw na gastusin. Um, malaki, malaking tulong talaga sa amin, ma'am. Yung mga Maraming salamat kay Gob sa binigay niyang tulong para sa amin.
Personal ding dumalo sina First Spouses League of Pangasinan Chairperson Maan Tuazon Guico, Congressman Ramon Monching Guico Junior, Board Members Chinky Perez Tababa at Nicolay Sison, Political Consultant Jesus Isong Basco at iba pang kinatawan mula sa iba't ibang local government units. Ang taunang aktibidad na ito ay patunay ng pagpapahalaga ng pamahalaang panlalawigan sa mga pagsisikap ng C V Os para maglingkod sa kapwa. Valerie Dismaya, R N G News.